Good morning guys! For today's video po natin ngayon ay kukuha po tayo ng kabuti sa bukid. Mangunguha po tayo ngayon ng kabuti, mga kamaykos. Dito po tayo mangunguha ng kwat. Ayan. Ewan ko po sa inyo kung anong tawag dito sa inyo. Pero sa amin po, kwat, ang dami po kasing tumubo rito sa bukid. Ayan, mga kamaykos. Dito sa palayan. Ito po, oh. Ganito po sila mga kamaykos. Ayan po natin. Ayan. <clears throat> Sarap po nito. Gisa sa bawang at sibuyas.
Lagyan ng dahon na sili.
Lagyan ng dahon na sili. Ayan, oh, hindi po nakita si nanay.
Banda ka rin, banda kini.
Ayan. Ayan po si nanay. Medyo madalang lang po ito kaso masarap. Masiramon. Ano, ang tataba oh. Ayan po, papunta po tayo dun sa tabi ng ating kulungan. Ayan. Ano, tignan nyo naman po. Ang lalaki. Ayan oh. Mga kamay ko. Alisin po natin yung ugat. Ay! Kwat, kwat. Ayan po.
Kaya mo, sumala pa. Tangay na!
Kunan niyo eh. Ayan po si Bornok. Nangunguha ng kwat. Ang lalaki. Lalako mo amot na nak. Lalako may tangamot. Itong kilalam. Ayan. Kadakal na din no. Oh. Nga rin.
Ano?
Po yung mga kinakain ito. Kulay puti.
Yung lang crap. Kita mo puti ikot. Puting kwa mo lila puti. Di nga liwa. Sirala pa mo. Wala mo sirala. Ang apaliko.
Ito.
How many?
Ang dami po rito banda, oh. Kamaykos. Ayan, oh.
Ne? Tatang. Nila deni kwat?
Ano nila?
Mga palingki.
Yung pong kinukuha ni Bornok, yung hindi kinakain. Papauwi na po tayo. Medyo marami-rami na rin po yung ating nakuha. Ayan. Ngayon po, pauwi na po tayo. Wala na po tayong nakuha. Ayan po si Bornok. Pwede na po to, kaya na namin to. Masarap po to. Lagyan mo ng dahon na sili. Ayan po, nakauwi na kami. Ayan mga kamaykos. Ilulutuin na po ni nanay yung nakuha nating kabuti. Ayan mga kamaykos. Naayos na ni nanay. Ayan po mga kamaykos. Ayan po yung ating kabuti, inuugasan. Ayan. Expert po kasi sa pagluluto yan. Kaya siya pong nagluluto. Ayan o. Nagdaldak na po siya ng bawang. Ayan po. Yung pong nakuha nating kabuti. Ayan o. Ang dami o. Inuugasan mabuti kasi po maraming lupa yan. Ayan. Ayan po yung pangsangkap lang. Oh, yan lang po yung nilalagay namin. Igisa mo lang sa bawang. Ayan o. Ayan po yung ating kabuti. Ang tawag po nila sa amin dito, kwat duldul. Ayan.
Nani ay kuat duldul. Dia ngaluwa kasi.
Ayan po. Tinawag po nila sa amin ito, kwat duldul. Ayan.
Dia ngaluwa jo balu rin kuat duldul.
Yung pong iba, hindi nila alam yung kwat duldul.
Sabihan
Ayan po yung bawang. <laughs> Ayan po. Si nanay. Siyang nagluluto. Wala po kaming nakuwang daon ng sili. Kaya, daon ng malunggay, ayan yung kinuha namin. Maraming malunggay. What's up, what there, Edric? <laughs> Ayan po si Boy Manok. Nagkakape. Ayan po, ginigisa na yung kuwat natin.
Ito lang po ang
Oo, ito lang po yung pangsangkap.
vetsin tsaka magic sarap.
Betchin, magic sarap, at bawang. Ayan.
Patis.
Saka patis, ayan po. What? Lagyan ng patis.
Ginawa man na ay pati pen.
Ayan po.
Jarado ko yung motor ko
Kahit po wag mong lagyan ng tubig yan, kusang magtutubig yan, mga kamay ko.
Ayan po, sandali lang po maluluto yan. Ayan, sarap tignan. Ayan. Ayan po, gutom na si Gardo Versoza. Ayan.
Ayun!
Ayun, may bali daw si Gardo Versoza.
Walang dora kaya nakabono ni.
Lumaki yung tenga ni nanay.
Ha? Nakabono tamo ni.
Bali ka ito.
Ayan. Lumaki yung tenga ni nanay sa pagdinig sa bale. Ayan.
Hindi naman bali, ano yun?
<laughs>
Abono!
Para nakabono ni.
O, takpat ka na pa.
Ayan. Tatakpan muna. Kumukuha na ng dahon ng malunggay.
Kung walang dahon ng sili, malunggay na lang. Ano?
Ayan. Ayan po, linagay na po yung dahon ng malunggay. Ayan, oh. Kami po, ito yung uulamin namin.
Utang ko lang. Kini ako kaya, hindi ako.
Ayan.
Gumagawa akong kaya.
Kwat.
Dami nila.
Takpan po natin maya-maya.
Isang kulo na lang, isang kulo.
Luto na yan. Ayan.
Yan po, luto na.
Ayan, luto na daw yung kwat natin.
Yan.
Ayan.
Yan, luto na.
Kainan na. Tignan nyo naman, oh. Masarap to. Sabaw pa lang. Sabaw na. Ayan.
Sabaw pala ang ulam na.
<laughs> Sabaw pa lang. Sabaw na. Ayan, oh. Tignan nyo po, oh. Ayan po. Kakain na po tayo ng kwat. Tignan nyo po, oh. Sarap.
Mas manyaman yung dahon ng ano, malunggay.
Masipag ka lang pong kumuha kwat sa bukid. May libreng ulam ka na.
Yung aliwado po kakanan din sa ganda, maamatela. Kami po malibatan niyang tinok ng nagiging baryo keni. Kwa na yung kakanan bi. Balang kauran. Nung nga po, kwa kamaro.
Ayan po, nauubos ko na sa akin, no?
Ubus na po ang kanin ko. Ubus na.
Ayan po, naubos ko na. Yung sa akin, ayan, wala na. Ubos na. Hanggang dito na lamang po yung ating video. Sana po masiyahan po kayo sa inyong panonood. At may nalaman kayong konting emergency foods. <laughs> Kapag kinakailangan, kung malapit po kayo sa bukid, maghanap po kayo ng kwat. Ayan.
Safe po yun na kinakain. Depende po sa kwat na ano. Kasi po kami sanay ng kumuha. Ayan po. Hanggang dito na lamang po, mga kamaykos. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsuporta at walang sawang panonood sa aming mga video. Sana po huwag niyo pong kalimutan i-like ang aming YouTube channel at i-share ang aming mga video at i-follow yung aming YouTube page, mga kamaykos. Ayan po. Hanggang dito na lamang po. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Bye-bye na po.